Yan o, di gumanda.
Yan. Nice. Nice.
Tanga. Tanga na mo, baka mamaya pag nakita mo yung finished product niyan eh. Papapin mo ako.
Video yan.
Oh, video. Video yan.
Ha?
Tayo!
Yan.
Oh, pagpag muna, patayin nyo. Pagpag, pagpag.
Patayin mo na. Pagpag, tayo.
Sa likod, sa likod.
Huwag ka na magpagpag.
Yan.
Para kita-kita talaga ginugupitan.
Ah.
Uy, puta ina mo. Nice.
Yo, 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 yo. Bulbol, ikaw na pala, Bulbol.
Tangina niyo, hayop kayo.
Halika, Bulbol.
Tangina si Reggie, mag-ispa nga puta. Tangina mo, G.
Walang niya itsura mo, Bulbol.
Wala yung itsura sa salamin. Sige, sige!
Uy!
Uy!
Hindi mo, basag yan.
Ginagasto ka ni Reggie, no?
Huwag kasi, G, parang tanga yung si Reggie eh.
Ginagasto ka, kita tuloy yung Bulbol ang puta. Bulbol, tanga naman, paano mapapantay yan?
Walang mo yung brief tumiklop. <laughs> Hindi mayarap eh. Walang tiklo pa, Bulbol.
Tanga na, Bulbol.
Gusto ko, Glenn, mahaba yan ah.
Ang hirap maggupit sa'yo.
Pati kilay lang. Tama mo na kilay.
Okay na yan. Tama na yan.
Kilay! Bulbol, yung pati kilay ah. Tanga maganda pag pati kilay.
Yan. Yan. Yan o. Dito mo yan. Sa ano, sa Friendster mo, Bulbol. Primary photo.
<laughs>
Sa Friendster.
Yan.
Yan, sa Friendster. Primary photo. Ayan.
Titignan ko yan oh, yung video.
Tangina mo, Bulbol, ang gwapo mo lalaki.
Dali.
Baka mga Bulbol ka nang lalabas, ha?
To, tanggalin mo na to.
Mamaya na yan.
Teka, pinapantay ko nga eh.
Pipicture up eh.
Hindi ko kita sa likod, Bulbol.
My girl.
Ano na?
Ano?
Ge.
Mamaya na. Mamaya na yan. Pipicture up primary eh. No, Bulbol. Tama na yan. Yan.
Shaolin.
Shaolin.
Sige mo.
May tira ka kaya niya, Bulbol?
Testingin mo kaya?
Tira ko to.
Oo.
Tanga.
Ay, oo, bagay.
Tanga, one side mo naman pag ganun eh.
<laughs> Superman.
Kilay, kilay.
Mamaya.
Okay, tanga, ang ganda nga eh.
Pumunta ka muna sa, ano, pumunta ka
Tanga,
Tangina,
muna.
maganda.
Bulbol. Sa'yo lang ako nagupit ng ganda ng kaganda.
Pumunta ka muna sa, ano, sa shop.
Kriminal eh.
Punta ka muna sa shop. Magganyan ka, punta ka muna sa shop.
Kriminal eh. Kumuha ka papasok pala ng preso eh. Okay, ganun eh.
Hello.
Before and after yan.
Punta mo na siya.
Ah, dali, talikod ka. Papantay ko na yung likod.
Oo, papantayin.
Talikod eh.
Ay,
Mamaya na ahitin yan.
Nakarap ka sa akin.
meron ba sa likod?
Oo, papantayin nga. Oh, ayan, hindi pantayo.
Kung ano, meron sa likod.
Mabaka ulo ka din ha.
Hindi, Glenn, pati nga na pagbibideo mo, dali.
Ay, bagay. Sexy.
Yan, hindi, igano mo konti. Yan, yan.
Bulbol, may poknat ka pala, ano?
Wala, walang pokot.
<laughs>
Kaya kalbuhan na yan.
Aray, ang sakit lang, tama na lang.
Ah, mo yun eh.
Ah, hindi, pinapantay lang.
Napantay lang, tama na. Ayan, oh.
Huwag mo siya didiin. Sakit eh.
Sige. Oh, sakit.
Tanga, ikaw sa kalagayan ko, hindi mo na alam.
Hey, buntok.
Drama mong putang ina ka.
Shaolin boy.
Ilalagay sa YouTube yan, Kuya Ren.
Tangina mo, Bulbol, huwag ka malikot. Tapis ang tenga mo.
Kilay nga dyan, isang kilay nga dyan lang.
Huwag tanga.
Ano, aahita pa ba?
Huwag lang, kailangan wag.
Oo, oh, aahitin yan.
Hindi.
Tanga, ang pangit niya, ang bulbol.
Tanggalin mo na to. Yan.
Aahitin nga yung ulo eh.
Hawakan ko, dali oh.
Mamaya na yan, bago ahitin.
Tama, huwag mo na hawakan.
Aahitin.
Tangina, yan. Ayan, dyan na nakita ang pagkagandang gwapo lalaki mo.
Pati nga ako ng salamin.
Arwin Santos.
Bulbol.
Baby ama.
Tinga.
Yan.
Tangina, Bulbol.
Ah, maganda, nagayos ka pa eh. Sabi gagawin sa mo.
Nice.
Bagay naman pala sa'yo, kalbo eh. Oh.
Oo, alien.
Wag mo.
Papantayin ko pa.
Tangina mo, G. Parang ang tanga, G.
Kalbo mo eh, labas ang titi. Kaya, ginagaspang ka nga niya.
Parang tanga to eh.
Halika dito, Bulbol, ikaw. Hindi kita ginagaspang.
Ayan, tapos na, tapos na.